Meron kami ngayong bagong ano, dalawang client. Sumadya sila dito galing sa anong Australia din nga.
Australia. No.
Okay, galing silang Australia. Tapos, hindi dito sa Philippines, saan kayo nakastay?
Cavite.
Bakit pala kami napili ninyong store na sadyain pa?
Lagi ko napapanood yung reels niyo. Maganda.
Ay.
Solid.
Di ba, di, magpagawa din siya dito dati.
Oo, oh, nagpagawa din ako dati ng ano.
Teka, baka, baka magtalo pa kayo mga ano, mga idol. Sige, mga idol.
Sa Abra po kasi kami, may pinag-awayan po. Tapos, eh, hindi ko napansin ang hawak ko is ito.
So, nasa Abra kayong dalawa, tapos nag-away kayong dalawa.
Hindi po, yung ano ko po.
Hindi, hindi ako.
Huh? Akala ko kayong dalawa yung nag-away.
Yung partner po yun. Tapos nag-away, eh, nabato ko po.
Sa ano po ba sa Australia, uso mga Mio?
And now that you came into my life, I feel complete. <laughs> The power.
Hindi po.
<laughs> Ah, kasi, bakit? Paano yung ginawa? Bakit nabasag ng ganito?
Um, hindi ko naman po siya intentionally yung ano, napalakas po yung bato. So, tas, akala ko tumalbog or nag-bounce lang siya.
Ay, kumbaga parang umaarte ka lang na, ay, parang, ay, babasagin ko to. Tapos biglang nagulat ka na lang. Ganito yung...
Hindi, galit po talaga ako nun. Kasi hindi ko po alam na yun na po yung hawak.
Oh, siya, siya. Oh, yun pala yung totoong story. Ah. Sige. Next time, huwag niyong dadaanin kasi sa cellphone yung galit natin. Pwede namang sa kanya na lang. Kasi happy person naman siya. <laughs> Sige po mga idol, kami nang bahala sa cellphone ninyo dito sa nag-iisang walang script, script. Roll the intro. Let's go!
Spex Appeal, Spex Appeal, Spex Appeal. Isa sa pinakamahusay na gumagawa ng iPhone. Spex Appeal, Spex Appeal, Spex Appeal. Pinagkakatiwalaan kung usapan lang ay iPhone. Sumasakit na ba sentido mo sa kakaisip kung saan papaayos sipin mo? Aba teka muna, easy bro. Spex Appeal ang nararapat at naririto. Di ka magsisisi dito sa pagpili mo. Ano mang sira ng iyong C P, mafi-fix nito. Hindi ka dapat mangamba at malito. Lahat ng pyesa ay bagong-bagong mabibili mo. Mapa L C D, battery o miskin na reformat. Madalas na naggahang o mabilis malobat. Speaker, camera o hirap sa contact. Nakalimutan password hanggang sa na phone lock. Lahat-lahat ng yan ay kayang-kaya na gawin. Dahil ang mga technician dito ay magaling. Kaya kung sa cellphone mo'y meron kang dinadaing, alam mo na ngayon kung saan mo dapat nadalin sa Spex Appeal.